Kuya, yakapin.
Ay, yakapin mo si mama mo.
Oo.
Na-miss mo ba siya?
Oo nga.
O, sino sasama sa inyo?
Ako po.
O, sige, mauna na kayo.
<laughs>
Ha?
Konduktor ng panggulo.
Asan na? Asan na kayo? Kumuha ng konduktor si Ashley, may bag pa, oh. Hmm, taray. Ikay, asa si Doray Dayron? Sa Melody. Upo kayo dyan. Meron tayong meeting.
Duray, day, tawag ka day. Melody.
May meeting tayo, meeting.
Tawag.
Hmm.
Mimi-meeting tayo pa?
Oo.
Hindi po pa.
Oo, upo kayo dyan, upo.
Uli ka na daw.
Ikay, doon, okay.
Hindi.
Doon sa kabila. Kuha na upuan, Melody. Uh, anong ulam natin ngayon?
Di po namin alam.
Ha? Anong ulam?
Di namin alam, pwede bang pakisabi?
Ay, hindi alam. Hindi alam ni Marky. Upo kayo dyan. Asan na Melody? Melody, dito ka. Lapit ka. Yan, nakakainom na po ng gamot si Marky at Melody. Okay na sila. Ikaw, Day, upo kayo dyan. May meeting tayo.
Dito, dito.
Oh. Sino ang nasa loob? Si nanay, tapos si tatay.
Opo.
Hmm. Nag-ano sila?
Wala, nakahiga lang.
Kay, kaiga.
Nahiga lang po.
Ah, baka ano sila? Papahinga. Hindi makakalakad yun si tatay. Hmm. Sinong gusto sumama sa ano, Vizcaya? Yun si nanay, oh, paupuin niyo, maayos.
Niging.
Ay,
Ano po?
Layo daw dito, lipat na.
Sige, upo ka, ayos ka, ha? Sinong gusto sumama sa Vizcaya?
Niging.
Kailan po?
Nueva Vizcaya.
Kailan? Kami.
Sa, baka sa ano, pagkatapos ng birthday ni Melo.
Kami.
Kasi may naasikaso pa eh.
Binyag.
Ay, oo, binyag pala ni Melo. Hmm.
Vizcaya ngayon.
Nueva Vizcaya, alam mo ba yun?
Hmm, sama ko.
Oo, kasama ka naman talaga.
Kasi pupunta na
Sino ang pupunta natin doon?
si mama.
Mama mo?
Ay, kayo bibinyag sabi niyo pa.
Hmm. Oo, pupunta natin si mama mo.
Kuya, pwede may ano, daanan ko si may dada pwede bang daanan din si Nanay Nieves?
Hmm. Sino? Nanay Nieves?
Ba
Saan nakatira?
Sa Vizcaya din.
Vizcaya din?
Hmm.
Ah, malapit lang doon sa mama mo.
Oo.
Sige, dadaanan natin. Alam mo yung address?
Oo, sa loob ng San Juan.
Pag alam mo yung address, San Juan?
San Juan, Purok singko.
Meron ba dun San Juan? May San Juan ba sa Nueva Vizcaya?
Oo, kaso nga lang baka isang gano'n pa kasi yun, fifteen minutes so isang lakbay pa baka
Ay, ayos, sama ako.
Malayo.
fifteen minutes, isang gano'n, isang tawid, malapit lang, ta's papasok sa Vizcaya.
Hmm. Hmm, malapit lang. O, sino sasama sa inyo?
Ako po.
O, sige, mauna na kayo.
Ha? Mauna na kayo. Ayan po ang mga alaga natin mga kababayan. Marami po yan sila. Meron pa nasa loob. Oh, at salamat po sa pag-help niyo sa amin para maalagaan po yung mga angels. Oh, pakilala, anong pangalan mo? Ikaw?
Dorayday po.
Oh, sunod.
Ako naman si Ashley Nicosia po.
Ah, sige.
Ano? Ano?
Ashley Nicosia po.
Ako naman si Mark.
Siyapot? Ano siyapot?
Ashley Nicosia.
Ah, Siya. O, ikaw naman.
Opo.
Anong pangalan mo?
Um, ako naman si Marky.
Tunay.
Mark Anthony siya.
Mark Anthony. O, yung sumunod. Sino dyan? Anong pangalan?
Si Melody naman.
Anong pangalan dyan? Nung nasa likod.
Ikay, sagot!
Ikay, sit down na.
Ayaw sumagot.
Melody. Ikay po.
Tunay na pangalan.
Maricar.
Maricar ano?
Arbeso.
Saan nakuha?
Bangko.
Bangko. Yung melod, yung nasa dulo, anong pangalan?
Melody, ikaw! Ako, meron din na lang.
O, saan nakuha?
Sa tambakan ng basuran.
Tambakan ng basuran. O, yung isa.
Nanay, ikaw!
Anong pangalan?
Ano daw pangalan mo?
Gina, Gina Kayas.
Ha?
Gina Kayas.
Ano?
Gina Kayas.
Gina Kayas?
Hmm.
O, saan nakuha?
Sa, ano daw kuya? Saan ba daw papaano?
Saan ka daw nakuha?
Saan daw?
Sa Ambutan.
Ambutan?
Saan daw binyagan daw kuya?
Si Dorayday, saan nakuha?
Saan binyagan para makakain ng
Sa may ano po, diyan po sa may S M, ano, S M Simplicity po.
makakain naman ng masarap?
Saan?
Binyagan?
Cavite ka.
Oo, opo.
seven eleven. Ikaw, Ashley, saan nakuha?
Sa Tarusa po.
Saan?
Sa Tarusa.
Tae ng baka?
Sa Tarusa.
Santa Rosa, S M Santa Rosa.
Opo.
Si Mark, saan nakuha?
Sa ano? Sa P T.
PITX. Alam mo yung lugar ah.
Oo.
Very good ah.
Sa jeepney.
O, Marky, pag nakita mo yung mama mo, anong gagawin mo? Unang gagawin mo?
Ano, iha-hug ko, yayakapin ko.
Ay, yakapin mo si mama mo. Na-miss mo ba siya?
Oo.
Ilang taon na kayo hindi nagkikita?
Matagal na kami ako.
Matagal na?
Mata- matagal na kasi siya hindi ano.
Mm, tapos, si Ma'am, ano, si Ma'am Emma, si Rapico, yung kapilido mo, kamag-anak mo siya.
Mm. Mm.
Pupunta siya dito sa first week ng December.
Emmy?
Emma.
Sinong Emmy?
Kapilido mo siya eh.
Sige.
O, ano daw, pinsan niya daw yung mama mo. O, pupunta siya sa first week ng December.
Sige.
Kaya mamimit natin siya. Oo, siya yung nag-help sa atin para mapuntahan yung mama mo sa Nueva Vizcaya.
Oo. Kasi yung lolo mo parang walang pakialam eh. Bakit ganun?
Hindi ko alam, wala siyang paki hindi ko alam ba't wala siyang pakialam sa buhay.
Mm. Parang ano, galit siya. Ba't siya galit?
Di ko alam ba't siya galit.
Galit yata siya eh. Usog-usog ka dito, Day, para tabi-tabi kayo.
Dito ka.
Yan.
Sinong Emma?
Dito ka rito. Sa tabi ko, ha?
Ano, kamag-anak mo yata siya. Emma Serafico.
O Emma Emma Serapico.
Oo, nasa ano siya, ibang bansa.
Ah, sa Canada.
Tapos December, uuwi siya sa Pinas. Tapos papasyal daw siya dito.
Pat oh, sige.
Para ma-meet ka niya.
Ay Patingin nga.
Matagal na daw na hindi kayo niya nakikita.
Nakikita, ah, maputing babae ba 'yan?
Oo.
Okey.
Mm. Parang hindi kita yung ano niya sa ano eh. Sa Facebook.
Hindi.
Mm, limit yung ano niya. Sa personal, makita mo yun.
Hmm.
Mm. Kasama ba yung iba?
Mhm.
Oh.
Sa Vizcaya? Sino ulit ang sasama?
Ano?
O sige, una na kayo. Hintayin niyo kami doon. Hintayin niyo kami doon ha.
<laughs> Mm.
Mm.
Aray ko.
Huwag na kayong umuwi.
Ano? Huwag daw kayo
<laughs>
Huwag na silang
umuwi.
Aray ko.
umuwi.
Oh, ayan po ang ating mga angels at sila po ay mga na-rescue natin.
Kuya pa-meryenda ka naman, kahit ano,
Uh, ha?
Pamanda daw na.
oo, kahit biscuit.
Pamerienda? Gabi na eh.
Okay na po kami.
Kakain na tayo. Oh. Ay, nagluluto na si Kuya Junior. Oh. Ayun oh.
Pork.
Nakasalang na oh.
Gusto ko yun.
Ha?
Oh, ha?
Yung
Biskuit?
Fish steak. Ulam niya, fish steak.
Kaka fish steak nga ang ulam. Kakain na tayo ng hapunan.
Una, no?
Ay.
Kahit itlog lang.
Konti na lang. Ayun, paluto na yun.
Ayun na, paluto na pa ang ulam natin.
Oo. Taste-taste muna. Ha?
Titis muna tayo.
Mm, anong wish mo na sa Pasko?
Ano ko, ang wish
Anong gusto sa Pasko, Marky, ikaw?
Pa?
Ako gusto ko, wish ko sa Pasko magkaroon ako ng bagong cellphone na ano, iPhone fifteen gano'n.
Bagong cellphone si Marky.
Kala ko lechon.
Ano? iPhone?
Ay hindi, joke lang. Hindi, mga damit gano'n, tsaka sapatos.
Ah, damit. Ay, ah, sapatos. Malay mo, mapanood to ni Ma'am Emma. Pupunta pa naman.
Tsaka oo, tsaka mabigyan ako ng pera.
Ah, pera.
Pera.
Mm. Si Ashley naman, anong wish?
Ang wish ko ng Pasko, mm, gusto ko mabili ako ng damit.
Gusto mo yon? O kami, hindi namin gusto.
Opo.
Oo.
Lahat ng gusto ko, mga damit ko.
<laughs> Damit.
Opo.
Anong damit? Yung may hiwa sa likod?
Hindi! Walang iwa yun.
Ano? Ah, walang hiwa.
Wala po.
Oh, ano?
Natong pangalan dito sa damit.
Yun lang. Yun lang ang gusto mo.
Opo.
Si Dorayday naman,
Makuha po yung cellphone ko.
wala na yung cellphone mo, nasa sanglaan na.
<laughs> Ah,
Kasi hindi ka natutulog. Mm, nakaka-apekto yun sa ano, kaisipan.
Nagigising pa yan eh.
Oh, yung break
ah.
Babad sa cellphone, walang tulog-tulog.
game niya nga eh.
Sa gabi nga, hindi na ako nagbe-break dun eh.
Yung break game niya.
Ikaw, ano Ikay? Anong ano mo?
Anong wish mo
Cellphone po, saka pera.
Tutulog na.
sa...
Cellphone?
Saka pera.
fifty-one ten pwede na.
Okay. Ikaw, Melody, anong gusto mo?
Kain.
Ha?
Pagkain.
Lahat na lang. Kada video natin, pagtatanungin ka, puro pagkain. Pagkain lang. Happy ka na doon. Ah, happy na si Ging, si Nanay Ging.
Nanay Ging, ikaw na anong Pasko?
Ano daw gusto mo yung Pasko? Panty? Panty at saka bra? Ha?
Panty daw at bra.
Kaldero? Ah, ano daw?
Panty lang daw.
Ah, yun lang daw ang gusto.
Opo.
Hmm. Simple lang pala gusto ni Nanay Ging, no?
Ah, alam ko.
Ako, damit lang gusto ko.
Hmm. Ikaw, damit lang.
Opo. Ano short din.
Hmm.
Ako gusto ko kuya ano, charger tsaka headset.
Ano? Charger tsaka headset.
Oo.
Hmm, sige. Ililista natin yun na bago magpasko. Oh, malay nyo.
May bibigay sa atin.
Meron kayong ano sa Pasko gift. Diba?
Gift?
Oo.
Sana may gift ako.
Tapos sa New Year may party. Oh, malay nyo.
May may party pala.
Mm-mm. Hindi ka kasali.
Eh? Oh, nauupo <laughs> ni Papa.
<coughs> Sa ano po, sa Sunday?
May aampon ba sa amin?
Ha?
May aampon sa amin?
Aampon? Ba't gusto mo magpaampon?
Hindi.
Mm.
Mm. Oo, gusto ko.
Ewan ko kung may gusto mag-ampon sa'yo.
Sige.
Manawagan ka.
Ay, hindi ah.
Oh.
Sige lang.
<laughs> Ayaw mo rin. Dito ka na lang.
Hmm?
Ha?
Oo.
O Marky, pag nakita mo si mama mo, hug mo. Ha?
Oo.
Tapos kiss mo si mama mo. Tapos, tabi na kayo doon matulog.
Oo.
Pag nandito na siya.
Oo.
Sa kwarto mo. Hmm. Oo, paramdam mo yung love mo kay mama mo.
Eh, kaso mga ano siya eh, ma, ma, makulit pag sa, sa kwarto eh.
Ma
Tabi niyo na lang dito kay Dado Rider.
makulit. <laughs>
Tama mo yun eh. Kaya nga, tata- sa baba na lang siya.
Doon siya sa ano, sa baba. Lagyan ng sapin. Doon ka sa taas, siya sa baba. No? Hmm. Malapit na pong makasama ni Marky ang kanyang mama. Matanong ko lang, nasan ba ang papa mo?
Hindi ko alam. Sino magbabantay sa bahay namin dun sa may ano?
Wala, wala. Wala ang papa.
Walang magbabantay dun.
Uh,
Dapat dun dadalawin na lang siya. Ba- bigyan na lang ng grocery kuya.
dalawin sa papa mo?
Mm. Bigyan na ng grocery.
Anong pangalan ng papa mo?
Ay, John Kennedy.
Ha?
Doon ako nabuo nun.
Anong pangalan?
John Kennedy. May lahi naman.
June?
John Kennedy.
John Kelly?
Kennedy.
Ah, John Kennedy. May lahi.
Oo. Ay, di- basta yun yun.
Mama mo, anong pangalan?
Mama ko, Luz Biminda Serrato.
Luz Biminda?
Mm.
Hmm.
Hindi ko na hinahanap yun. Tama.
Luz Biminda, Luzon, Visayas, and Mindanao. Yun ang meaning nun. Luz Biminda. Di ba, Ikay? O, sige na, bye-bye na kayo.
Okay.
Bye-bye po.
Bye.
Bye!
Happy New Year. Ay, Happy New Year. Merry Christmas po and Happy New Year.
Christmas po!
Merry Christmas and Happy New Year.
Happy New Year po!